Sa video na to ay dadalhin ko kayo sa Angono Lakeside Eco Park dahil sa nababagong straktura na makakadagdag atraksyon sa mga namamasyal at maaari ding magbukas ng oportunidad upang tayuan ng negosyo para sa mga bumibisita. Halika, samahan niyo ako, mamasyal tayo. Guys, samahan niyo ako, puntahan natin at silipin natin yung ginagawang breakwater doon sa may Angono Lakeside Eco Park o kung tawagin namin ng taga Rizal is Wawa. Napansin ko kasi nung nagbike ako kagabi doon, ang dami ng tao doon sa may ibabaw ng breakwater. Ang problema lang, hindi ako makapag-video kasi medyo madilim na. Saka walang kailaw-ilaw doon, walang poste. So for sure wala din ako makukunan pag nag-video ako doon. Kaya ngayon naisipan kong bumalik na mataas ang araw para mapakita sa inyo, masilip natin kung anong meron sa ibabaw ng breakwater. Samahan niyo ako, silipin natin. At shoutout nga pala sa tropa natin, si Marlon Bautista. Happy birthday sa'yo pare. Good health sa'yo and more power sa bago nating hobby. Enjoy!
Kasi kagabi, nagbike ako doon, may napansin akong bagong pinupuntahan ng mga tao. Isa siyang parang, hindi ko masabi kung bridge ba siya o hindi pa siya tapos, pero allowed nang akyatin ng mga tao. Eh, kagabi, medyo madilim na, so hindi ko na siya masyadong makuhaan kasi wala rin kailaw-ilaw doon. Wala pa siyang poste. So ngayon, babalikan natin ngayong maliwanag na. Tingnan natin kung anong meron. Ayan siya guys, so, tignan niyo yung sa unahan. Para siyang breakwater. Hindi ko alam kung ano ba talaga yan. Ang ganda, di ba? So ngayon, silipin natin sa pamamagitan ng drone kung anong meron. Try na rin natin akitin kasi kagabi ang daming tao dyan eh. Silipin natin kung anong meron.
So ayan guys, nandito na tayo sa taas. So lupa pa rin pala siya. Hindi pa siya semento. Ayan ang itsura niya. Ang ganda. Yun oh. So gawa natin to isang matinding montage.
Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.